Mahigpit na binabantayan ng Cagayan PDRRMO ang mga lugar na malapit sa Abulug Pamplona River na posibleng umapaw dahil sa patuloy na pag-ulan. Ang update doon sa sentro ng balita ni Noel Talacay live.
Audrey, nandito kami ngayon sa Simpatuyo Elementary School ng Santa Teresita, Cagayan. Isa ito sa mga linubog ng baha, ng tubig baha matapos manalasa dito ang Bagyong Goring. Naabutan pa namin na naglilinis ang ilang estudyante at mga guro dito sa Simpatuyo Elementary School. Ayon kay Fe Labsang, principal ng nasabing paaralan, lagpas tao ang taas ng tubig baha dito. Nasira rin ang ilang gamit ng mga teacher at mga estudyante tulad ng mga libro at mga ilang gamit sa paaralan. Umaasa naman ang principal dito na bukas posibleng magsimula na ang kanilang klase para sa school year 2023 to 2024. Samantala, patuloy naman nakaalerto ang Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO dahil sa banta naman ng Red Rainfall Warning Alert. Ayon sa PAGASA, ang nasabing warning alert na bunsod ng Southwest Monsoon ay magdadala ng malakas na buhos ng ulan na magdudulot naman ng malawakang pagbaha at landslide. Dahil dito, binabantayan ngayon ng Cagayan PDRRMO ang ilang lugar na malapit sa Abulug Pamplona River. Narito naman ang pahayag ni Zenard Villamar, Public Information Officer ng Cagayan Incident Management Team.
Binabantayan natin ngayon ang mga municipalities ng Abulug, Pamplona, Claveria at saka Sanchez Mira. Dahil ang diretso pong baba ng tubig galing po dito sa mga lugar na to na kung saan nasa red rainfall warning ay ang tributary ng Pamplona River na kung saan pag ito ang nag-swell, most likely yung mga nasa tabi niyang municipality na binanggit ko nga ay makakaranas po ng pagbaha.
Audrey, pagdating naman sa panahon dito, wala nang ulan. Kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito ay makulimlim lang ang kalangitan. At mamaya naman, magpapadala dito ng bombero para naman bombahin o alisin yung mga natitirang putik dito sa loob ng paaralan. At Audrey, may nag-text lang na sa akin na isang Zone 4, Cumao, Gattaran, tumaas daw ang tubig ngayon dito at unti-unti na rin papunta sa mga kabahayan. Yan lang muna ang update mula dito sa Cagayan. Balik si Audrey.
Okay, Noel, medyo malawak yung nasasakupan nitong Pamplona River at maraming mga barangay ang maapektuhan sakaling umapaw ito. Sapat ba yung mga rescuers kung sakasakaling kakailanganin ng tulong ng ating mga kababayan dyan?
So for Audrey, sapat naman yung kanilang mga rescuers dito. Kanina, naabutan pa namin na nakahanda o naghahanda na yung Philippine Coast Guard at yan din ang makakatuwang ng PDRRMO ng Cagayan para doon naman sa magre-rescue kung kinakailangan. Pero kahapon pa lang nagsagawa na sila ng preemptive evacuation center para doon sa tatamaan o aabutin ng baha.
Okay, sinabi mo dyan sa may Santa Teresita na lagpas tao yung baha sa ilang lugar. Pero dyan sa kinalalagyan mo ngayon, hindi ganun kataas ang baha.
Audrey, lampas tao ang baha dito sa may school. Katunayan, ang malapit lang kasi ito sa ilog. So ang mga tubig na dumadaan doon sa ilog, pag tumaas yung ilog na yon dahil sa tubig na dumadaloy sa mga bundok, ay ito talaga ang tinatamaan. Dahil malalim itong lugar na ito, kaya naman umabot, halos tamaan na yung mga kesame ng mga paaralan or mga classrooms.
Ingat kayo dyan at maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.